Sa mundo natin ngayon, madalas nating ginagawa ang mga bagay para sa ibang tao. Para makita ng boss, para purihin ng kaibigan, para mapansin ng kapwa. Pero may magandang paalala ang Diyos para sa atin. Ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso na gaya ng sa Panginoon at hindi sa tao. Kolosas tatlo dalawampu't tatlo. Napakaganda ng paalala na ito. Pansinin natin ang bawat salita. Una, anuman, walang exemption, kahit gaano kaliit o kalaki. Pangalawa, buong puso, hindi pwedeng patagal-tagal o tamad-tamaran. At pangatlo, gaya ng sa Panginoon, para sa Diyos, hindi para sa tao. Sa buhay natin ngayon, madaming bagay ang ginagawa natin. May trabaho, may pag-aaral, may gawaing bahay, may ministeryo sa simbahan, may serbisyo sa kapwa. Lahat ng ito, gusto ng Diyos na gawin natin na para sa Kanya. Hindi sinasabi ng Diyos na hindi tayo magtrabaho ng maayos para sa ating boss. Hindi rin sinasabi na hindi tayo mag-aral ng mabuti para sa ating guro. Ang gusto niya, sa lahat ng ating ginagawa, ang Panginoon ang nasa isip natin. Kung minsan napapagod ka na sa trabaho, alalahanin mo na para sa Diyos yan. Kung minsan nawawalan ka ng gana mag-aral, tandaan mo na para sa Diyos yan. Kung minsan parang walang nakakakita ng iyong pagsisikap, isipin mo na nakikita ka ng Diyos. Hindi ibig sabihin gawin ng buong puso ay kailangan mong magpagod hanggang magkasakit. Hindi rin ibig sabihin na pabayaan mo ang iyong sarili. Ibig sabihin, gawin mo ang lahat ng may tamang puso, pusong nagmamahal sa Diyos. Kaya ngayon, sa lahat ng iyong gagawin, isipin mo na para sa Diyos. Kapag naglilinis ka ng bahay, para sa Diyos. Kapag nagtatrabaho ka sa opisina, para sa Diyos. Kapag nag-aaral ka sa eskwela, para sa Diyos. At kapag ginagawa mo ang lahat para sa Kanya, magbabago ang iyong pananaw. Hindi na magiging pabigat ang trabaho, hindi na magiging pakisuyo ang pagtulong, hindi na magiging obligasyon ang pag-aaral. Magiging pagkakataon ito para ipakita ang iyong pagmamahal sa Diyos. Mga kapatid, sama-sama tayong lumapit sa ating mapagmahal na Ama. Amang Diyos, salamat sa magandang paalala mo sa amin. Na kahit ano ang aming ginagawa, dapat para sa iyo. Na kahit saan kami naroroon, ikaw dapat ang aming iniisip. Panginoon, patawarin mo kami sa mga panahong ginawa namin ang mga bagay para lang sa tao. Para lang makita, para lang purihin, para lang mapansin.
Ama, tulungan mo kaming gawin ang lahat ng buong puso, na kahit walang nakakakita, gagawin pa rin namin ng maayos, na kahit walang pumupuri, gagawin pa rin namin ng tapat. Panginoong Hesus, salamat sa halimbawa mo. Ipinakita mo sa amin kung paano mamuhay para sa Diyos, na kahit ano ang ginagawa, ang Ama ang nasa isip. Banal na Espiritu, gabayan mo kami sa aming pang-araw-araw na buhay. Sa bahay man, sa trabaho, sa eskwela, o saan man. Tulungan mo kaming gawin ang lahat para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ama, bigyan mo ng lakas ang mga manggagawa na napapagod, ang mga nagtatrabaho ng marangal, ang mga gumagawa ng kanilang tungkulin ng tapat. Panginoon, palakasin mo ang mga estudyante na nag-aaral, ang mga guro na nagtuturo, ang mga magulang na nag-aalaga. Tulungan mo silang gawin ang lahat ng buong puso para sa iyo. Ama, ipaalala mo sa amin na ang bawat gawain ay may kahalagahan sa iyo. Na kahit gaano kaliit, importante. Na kahit gaano kasimple, mahalaga kapag ginawa para sa iyo. Sa pangalan ni Hesukristo, aming dalangin. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakatulong sa iyo, mag-comment ka ng Amen. Kung gusto mong ipagdasal ang iyong trabaho o gawain, i-share mo lang sa comment section. Tandaan mo, kapatid, anuman ang iyong ginagawa, gawin mo para sa Panginoon.